Ako si Ira, at ito ang aming simpleng buhay dito sa Japan. Iiwan ko yung mga bata kay Tomo today kasi nga may importante akong lalakarin sa Philippine Embassy. Kukuha ako ng affidavit of consent and support para makakuha na ng passport yung anak ko. Matagal na kasi niyang gustong pumunta dito sa Japan. Kaso lang pagdating dito, kulang daw ako sa papeles. Kailangan daw ng birth certificate kasi nga minor yung anak ko. After two days, nakumpleto ko na rin sa wakas yung papeles na kailangan. Kaya naman bumalik ako ulit dito sa Philippine Embassy. Sa sobrang excited ko, nakalimutan ko na kailangan pala two copies. Kaya ito, naglakad na naman ako papunta sa pinakamalapit na Family Mart para magpa-Xerox. Ako lang ba yung kinakabahan pag pumupunta sa mga ganitong klaseng establishment? Dahil sa kaba ko, lagi tuloy ako nagkakamali-mali, pati pagsusulat ko pumapangit. After ko magpa-Xerox, tinanggap na nila yung papeles ko. Akala ko matatagalan pero makukuha din daw ng twelve thirty, kaya naman dito na ako naghintay sa may pinakamalapit na Komedas. Ang sarap nitong na-order ko, naubos ko siya. Flex ko lang tong shop na to, napakaganda niya kahit na maliit lang siya. After kumain, bumalik na ako sa embassy. Saglit lang, na-receive ko na kaagad yung affidavit. Kaya naman pinadala ko na siya sa pinakamalapit na post office dito. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!